Kung naghahanap ka ng pinakamadali at pinakamabilis na paraan para mag-set up ng dropshipping store, then you've landed in the right place. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng fully functional dropshipping store sa ilang minuto lang. Tama yan, pagtapos ng video na to, may store na kayong ready magbenta ng trending products na nakaload na para sa inyo. At ang pinakamagandang part, gagamit lang kayo ng AI-powered store builder na libre pa. Now, kung nasubukan mo nang gumawa ng store from scratch, alam mo na siguro kung gaano ka time-consuming at ka-frustrating yan. Lalo na kung hindi ka techie at hindi ka sanay sa design. Pero don't worry, with the tool na ipapakita ko sa'yo, pwede mo nang skip lahat ng hassle na yan. Click mo lang yung link sa description sa baba, then sabay ka lang sa akin step by step. Itong AI store builder na to ang bahala sa lahat. Gagawa siya ng professional at high-converting store na ready na agad gamitin in no time. So first things first, bakit nga ba worth it gamitin tong AI store builder? Bago tayo dumiretso sa step-by-step na process, pag-usapan muna natin kung bakit game changer talaga tong AI store builder na to. Ang traditional na paraan ng paggawa ng store ay sobrang time-consuming, lalo na kung bago ka sa e-commerce. Minsan naabutin ka pa ng ilang araw or baka ilang linggo kakapulido ng itsura ng store mo. Tapos malalaman mo na lang na hindi naman pala nakaka-convert ng visitors yung site mo. Pero iba tong AI store builder na to. Gumagamit to ng advanced algorithms para i-design at punuin yung store mo ng mga produkto na proven na talagang mabenta. Hindi mo na kailangan mag-alala kung anong layout ang gagamitin, anong kulay ang pipiliin, or kung anong products ang ilalagay. Siya nang bahala sa lahat ng yon at super user-friendly pa siya. So kahit wala kang experience sa web design, makakagawa ka ng stunning store na parang gawa ng pro. Kaya kung ready na kayong simulan ang dropshipping journey nyo agad, kunin nyo na yung laptop nyo at i-click yung link sa baba at simulan na natin. Ayan, tapos magsimula na tayo mag-process. Ang unang step ay i-click ang link sa baba sa description. Mapupunta kayo sa landing page nila, ilalagay nyo yung email address nyo. Pagkatapos nun, i-click nyo lang yung access para mag-proceed. Tapos, hihingin sa iyo yung pangalan mo at mag-create ka ng password. Make sure lang na i-check mo yung box para mag-agree sa terms. Tapos, i-click mo ulit yung access para mag-move forward. Ang maganda dito sa process na to, super intuitive siya. Gagabayan ka ng AI builder sa bawat step. Kaya wala kang dapat alalahanin na baka may mamiss kang importanteng part. Alamin natin kung paano i-set up yung store mo, i-connecta siya sa reliable supplier, at pati na rin yung paggawa ng first sales funnel mo. So yung store builder, tutulungan ka niyang gawin lahat ng yun. Ayan, so i-click na natin yung step 1. Basically, pagdadaanan lang natin lahat ng to. So i-click natin to, tapos pili tayo ng color ng store. Sa example na to, pipiliin ko yung blue. Tapos click lang natin yung done. Tapos tatanungin ka kung anong dalawang banners ang gusto mong ilagay sa homepage ng store mo. Medyo bet ko yung itsura nitong isa at nung isa pa. Kaya click na natin yung done. So ngayon, dito na tayo papasok sa mga details ng store setup. Kailangan mong gumawa ng Shopify account kasi ito yung importante para magpatakbo ng dropshipping store. Ang Shopify ay isa sa pinaka-popular na e-commerce platform at may dahilan kung bakit sobrang powerful niya at madaling gamitin. Para gumawa ng account mo, sundan mo lang instructions na lalabas sa screen. So i-click natin yung Access Shopify, tapos magbubukas tayo ng bagong tab. Lalagay lang natin yung email address, tapos click natin yung Start Free Trial. Tapos tatanungin ka ng ilang questions. Dito pwede mong sagutin yung mga tanong kung gusto mo or pwede mo ring skip na lang.
Sa example na to, skip natin yan lahat. Pag tinanong kung saan located yung business mo, siguraduhin mo piliin mo yung country kung nasan ka. Nasa US kasi ako, kaya pipiliin ko yung United States. Tapos pag-create din ka niya ng Shopify account. Kaya gagawin natin yon gamit ang email address natin. Tapos click natin yung create Shopify account. Pagkatapos nun, babalik tayo sa first step, click yung done, click natin yung access Shopify at dadalhin tayo dito sa page na to. Tapos copyhin natin yung URL na yon at babalik tayo sa page kanina. Paste natin yung URL dito at hit yung save. Kung hindi mo pa nagagawa, dito tayo mag-access ng Shopify plans at kailangan natin mag-subscribe ulit para manatiling active yung store mo. So i-click mo lang yung Access Shopify Plans at piliin natin yung monthly basic plan. Tapos i-click yung subscribe. Pagkatapos nun, i-click mo yung done. Para manatiling active yung store mo, kailangan mo mag-subscribe sa Shopify. Habang may free trial naman ng Shopify, eventually kailangan mong pumili ng plan para magpatuloy magamit yung platform. I-recommend ko na magsimula ka sa basic plan kasi ito yung pinaka-affordable na option. Kaya click mo lang yung Access Shopify Plans. Tapos magbubukas yung bagong tab kung saan pwede mong piliin yung plan mo. I-keep mo muna yung monthly billing cycle. Mas flexible siya kung gusto mong mag-upgrade or mag-cancel later. Confirm mo lang yung billing cycle, tapos ilagay mo yung business address mo. Pwede mong gamitin yung personal address mo kung nagsisimula ka pa lang. Pagkatapos mailagay lahat ng required details, piliin mo lang yung payment method mo. Hindi ka pasisingilin ng Shopify hanggang matapos yung 3-day free trial. At kahit nasingilin ka, $1 lang yung charge for the first month. Pag okay na lahat, i-click mo na yung subscribe, tapos balik ka sa original tab at i-click yung done. Ngayon, oras na para i-link yung Ecom Express app sa Shopify store mo. Medyo technical tong step na to, pero huwag kang mag-alala. I'll guide you through it all. Para i-connect yung Ecom Express sa Shopify, i-click lang natin yung Access Shopify app screen. Tapos, i-click natin yung Allow Custom App Development. Tapos, i-click ulit natin yung button. Hit Allow Custom App Development, i-click natin yung Create an App, at kung gusto mo siyang pangalanan ng ecom.express na pwede mong i-copy dito. So, copy mo lang yon, balik ka sa Shopify app, ilagay mo yon, then click mo yung Create App. Next, i-click natin tong button na to, Configure Admin API Scope. Dito, siguraduhin mong i-select lahat ng boxes na makikita mo. Ito yung magbibigay ng permission sa AI Store Builder para mag-build ng store natin. Pag na-check mo lahat ng boxes, i-click mo na yung Save. So, bibigyan nito ng lahat ng permission yung store builder para magawa niya yung store natin. Tapos, babalik tayo sa original tab at i-click yung Done. Ang next step ay i-validate yung authorization para sa app. So, i-click natin yung Access Shopify App screen. Pag nandito na tayo, i-click natin yung Ecom Express. I-click natin yung Install App, tapos click Install. Dito mo makikita yung Admin API Access Token. Click lang natin yung Reveal Token, tapos i-click natin yung Copy. Tapos babalik tayo dito at ipapaste natin yung token, tapos click natin yung Save. I-verify niya, makikita natin yung green check mark at pwede rin natin i-click yung Complete these instructions. Ayan, so ngayon na na-set up na yung store mo, oras na para i-customize to para sa brand mo. So yung AI Builder may option para mag-upgrade sa premium store theme. Hindi naman to kailangan kapag nagsisimula ka pa lang. Pero kung gusto mong mas polished at professional ang itsura, baka worth it na investment to para sa'yo. Sa demo na to, skip ko muna yung premium theme, pero kung interesado ka, feel free na i-explore yung option na yun. Next, i-click natin yung Customize My Store at mga 1 minute lang to. Ngayon, para sa exciting part, pagdagdag ng product sa store mo. Yung AI Builder ay automatic na mag-a-add ng 20 winning products sa store mo. Kaya pwede ka nang magsimulang magbenta agad. Ang mga products na to ay pinili based sa trends at data. Kaya siguradong mga items to na gustong bilhin ng mga tao. I-click mo na yung Add products to your store at makikita mo na seamlessly ini-integrate yung product sa store mo. Super efficient yung process na to kasi makakatipid ka ng oras sa manual work. Pagkatapos mo ma-add lahat ng products, i-click mo lang yung done. Para i-publish yung store mo, bago ka magsimulang magbenta, kailangan mong i-publish yung store mo. I-click mo lang yung button para alisin ang password protection at pwede nang bisitahin ng kahit sino yung store mo. I-check mo lang yung box na nagre-restrict ng access sa visitors. Tapos i-save mo yung changes. Pagkatapos nun, balik ka na sa Ecom Express tab at i-click yung done. So punta tayo dito, click yung Access Shopify, tapos i-uncheck natin yung button dito at i-click yung save. So ngayon, open na yung online store natin para sa lahat. Balik tayo sa Ecom Express tab at i-click yung done. Okay, next, set up na natin yung checkout process at highly recommended kong gamitin yung Shopify Payments. Secure at straightforward na option to na perfect na naka-integrate sa store mo. So i-click natin to, punta tayo sa settings, tapos payments. Click natin yung complete account setup. So basically, tatanungin ka lang nito ng ilang details tungkol sa business mo. Click mo lang yung submit details. Most likely, individual ka lang, kaya piliin mo yon at i-click yung next. Next, tatanungin ka ng ilang impormasyon tungkol sa sarili mo. Kaya i-fill out mo lang yon. Pagkatapos mo ilagay lahat ng information mo doon, balik tayo sa tab na to at i-click yung done. Ayan, so ngayon, pwede na natin i-click yung view our store. At dito na yung store natin na fully built para sa atin. Pwede natin i-scroll down at ito yung itsura niya. Meron na siyang mga winning products at hindi pa natin kailangan gawin to. Pag natapos na tayo, i-click lang natin yung complete this section. Tapos mag-move on na tayo sa supplier section. Pag-usapan natin lahat ng suppliers. Dito papasok yung Zendrop. Click natin yung choose your supplier. At gagawa tayo ng free account sa Zendrop. So Zendrop ay isang best platforms for dropshipping na nag-offer ng 7-day trial, may 50% off cap for 3 months at $200 in order credits. Isa tong fantastic na paraan para makapagsimula kasi yung order credits ay parang free money na pwede mong gamitin para i-fulfill yung first few sales mo. At makakakuha ka pa ng access sa Zendrop Academy. So ilagay mo lang yung information para gumawa ng Zendrop account, tapos click mo yung sign up. Balik tayo sa Ecom Express tab. I-click natin yung done at ngayon i-connect natin yung store mo sa Zendrop. Punta tayo dito, i-click natin yung choose supplier. Tapos create free account sa Zendrop. Dito ilalagay mo na yung information mo at click natin yung sign up now. Pag nalagay mo na lahat ng information, so kapag nag-create ka na ng account sa Zendrop, babalik ka dito at i-click yung done. Para i-connect yung store natin sa Zendrop, i-click lang natin yung connect your store to Zendrop at dito pwede na natin i-install yung Zendrop Shopify store natin. I-click mo lang yung install, tapos dadalhin tayo dito sa Zendrop dashboard at pwede tayong bumalik sa Ecom Express funnel tab at i-click yung done. Next, i-click natin yung access my orders. Pag nagsimula ka ng magbenta, dito sa Zendrop dashboard mo makikita yung lahat ng orders mo. Ngayon, blank pa siya, pero kung susundan mo yung Zendrop Academy, magsisimula itong mapuno ng sales real soon. Balik tayo dito sa first tab at i-click yung done. Ngayon na fully operational na yung store mo, tignan natin kung paano i-manage yung mga orders mo. Click natin yung access my orders para makita yung order dashboard mo. Kapag may customer na bumili, makikita mo dito. Dito sa Zendrop dashboard. Ready na para i-fulfill through Zendrop. Dito talagang makikita mo kung gaano kaganda yung $200 na order credits kasi makaka-start ka agad na may profit margin mula sa simula. Para magdagdag ng products, i-click mo lang yung Find Products sa Zendrop dashboard at dito pwede mong i-browse yung mga trending products. Explore ang iba't ibang categories at pati rin gamitin yung AliExpress import tool para mag-secure ng products na wala pa sa Zendrop. Kunwari gusto nating idagdag tong product na to. Click lang natin yon at matuto tayo ng konti pa tungkol dito. Nandyan yung product cost for all the different variations at kung i-click natin yung view more, makikita natin yung overview at specifications ng mga to. At dito may iba't ibang images na pwede natin gamitin sa store natin. Dito naman nandyan lahat ng mga products na ino-offer nila, pati yung inventory, total costs kasama na yung product cost at shipping cost. Kung gusto mong ibenta tong product na to, punta ka lang dito at i-click yung add to my products. Tapos dito sa left hand side sa my products, makikita mo na siya doon. Ngayon i-click natin yung review and publish. Dito pwede mong baguhin yung product name, product type, collection, at kung i-click mo yung description, pwede mo rin palitan yung description kung gusto mo. Tapos click natin yung publish to my store. So ngayon na nadagdag na natin yung product, balik tayo sa Shopify tab natin dito, click yung product at ito lahat ng mga products na meron tayo sa store ngayon. Nandyan yung 20 na nakuha natin mula sa Ecom Express funnel. At kung titignan natin dito, ito yung product na kakadagdag lang natin. Kung i-click natin itong button na to, pwede natin i-edit yung title, description, at iba pang details sa product na to. At kung gusto mong i-delete yung product na to for some reason, pwede mong i-scroll sa baba at i-click yung delete product. Makita mo rin dito kung paano magiging itsura ng listing mo kapag lumabas na siya sa search engines. Pero yung pag-manage ng products at orders, simula pa lang yan. Para talagang mapalago yung store mo at magsimula ng consistent sales, highly recommended ko na mag-dive ka sa Zendrop Academy. Isa tong super valuable resource kung saan pwede kang makakuha ng maraming videos at coaching sessions na tutulong sa'yo mag-succeed sa dropshipping. Nag-offer sila ng courses mula sa pag-scale gamit ng ads hanggang sa pag-optimize ng store mo para sa mas magandang conversion. Yung live coaching session sobrang beneficial kasi hosted sila ng mga dropshipping experts na pwedeng sumagot sa mga tanong mo in real time. Itong ongoing support at mentorship ay malaking tulong para mas-scale mo yung business mo. Kaya make sure na kunin mo lahat ng benefits ng mga resources na to. Panoorin mo yung videos, attend ka sa live sessions at i-apply mo yung mga matututunan mo para patuloy pang mapabuti yung store mo at madagdagan yung sales mo. So pagkatapos ng lahat ng yon, balik tayo sa Ecom Express funnel dito at i-click natin yung done. Ngayon, pagkatapos mo na lahat yan, balik tayo sa Ecom Express tab. Ga-guide ka nito sa ilang steps para magawa mo yung first sale mo. Hindi na natin yan dadaanan ngayon, pero ini-encourage ko na sundan mo lahat ng steps na yon para magka-first sale ka. So next, i-click natin yung done. Para madagdagan yung traffic sa store mo, pwede mo i-consider na mag-set up ng TikTok ads. Medyo advanced to, pero isang magandang paraan para maabot yung malaking audience agad. At kung bago ka pa lang sa TikTok ads, huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Gagawin natin, i-click lang natin yung TikTok ads sa Ecom Express Funnel tab at sundan mo lang yung prompts para mag-set up ng account mo. Madalas nag-o-offer ang TikTok ng ad credits para sa bagong account, kaya make sure na gamitin mo yon. Pagkatapos ma-set up yung account mo, pwede ka na mag-start gumawa ng ads na targeted sa ideal customer demographic mo. At kung gusto mo ng mas detailed na guide sa TikTok advertising, punta ka sa Zendrop Academy. Meron silang buong course na nakadedicate sa TikTok ads, kasama ng live coaching sessions mula sa mga dropshipping experts. Para ma-access yon, punta tayo sa Zendrop at i-click yung Zendrop Academy. Doon mo pwede ma-access yung TikTok ads course. Ngayon, kung gusto mo i-customize pa ng konti yung store mo ayon sa gusto mo, sobrang dali lang naman gawin yan. Balik tayo sa Shopify tab natin, i-click yung online store, tapos themes, at i-click natin yung customize. Dito pwede mong i-customize yung store na build na para sa'yo. May mga ibang video sa channel na to at kung paano gumawa at i-customize yung Shopify store mo. At sobrang dali lang gawin nun kahit hindi ka pa nakakagawa ng website before. So may template na tayo dito, may iba't ibang sections at drag and drop builder siya. I-click lang ng isang item tapos may edit screen na lalabas dito sa kanan at pwede mong gawin lahat ng changes na gusto mo. Ayan, tapos na. Meron ka ng fully functional dropshipping store. Kompleto na with trending products, reliable supplier at payment gateway. At ang pinakamagandang part, nagawa mo lahat to sa ilang minuto lang dahil sa power ng AI ng Ecom Express platform. Kung seryoso ka sa dropshipping, highly recommended ko na mag-stick ka sa Zendrop's Plus plan. Yung additional support, resources at order credits ay magbibigay sa iyo ng malaking advantage habang nagsisimula ka ng magbenta. At tandaan, kahit posible na gumawa ng store manually, yung paggamit ng AI store builder na to ay makakatipid sa iyo ng sobrang daming oras at effort. Nandiyan na lahat ng kailangan mo para magsimula ng successful na dropshipping business. Lastly, huwag kalimutan gamitin yung Zendrop's $200 in order credits. Malaking perk to na makakatulong sa iyong magsimula kumita from day one. Kung nakatulong sa iyo itong video na to, please like and subscribe for more videos like this. Dito sa channel na to, nakafocus kami sa content tungkol sa e-commerce, dropshipping at entrepreneurship. Kaya make sure na nakasubscribe ka for more business videos. Gusto mong magsimula ng sarili mong custom dropshipping store, i-click mo lang yung link sa baba sa description. Affiliate link to, ibig sabihin kumikita kami ng maliit na komisyon kapag ginamit mo yan. Pero wala tong dagdag na cost sa'yo. Malaking tulong ang komisyon na to para masuportahan yung channel. Kaya kung gagamitin mo yung mga links, maraming salamat in advance. Pero other than that, maraming salamat sa panonood at takits tayo sa next videos.